Huy, ayan mga ka-farmer, isang magandang buhay. Tayo po ay maghuhuli ng bibi. Ayan, si Rambo pala. Sabi ko magkatay ng bibi. Kahit 5 piraso ka ako. Si Tito Noel kasi ayaw na ng bibi. Ayan oh, sabi niya sawa na daw siya sa bibi. Pero sasabihan niya ako pagka meron daw na ano, meron daw na yung kailangan niya. Ayan. Uy, meron na naman palang napisa. So itong napipisang ito mga ka-farmer, kailangan yan maihiwalay. Ngayon, meron sana ako napupusuhan. Nasa Floridablanca. Eh, 60 pesos naman ang isang kilo. Ay, isang kilo, <laughs> isang piraso. 60 pesos. Yun naman, 39 pieces. Abunuhan na, ay abunuhan na lang. Babakunahan na lang sana yun mga ka-farmer. Ayan. Eh, pag nabakunahan naman kasi ligtas na po yan sa NCD. Yung NCD kasi ang tinatawag natin matinding kalaban po ng mga bibe, no? Pagdating sa juvenile stage ay bumabaliling na yung kanilang leeg. So yun po ang kadalasan pong ikinamamatay nila. So kailangan talaga makapagbakuna. Tapos parang mas maganda nga na mamimili ka na lang kaysa magpapapisa ka pa. Itong mga puting ito, 50 plus yan, halos nabuhay. Ilang piraso lang mga farmer ang namatay yan. Halos nakatay yan. Marami pong napasaya niyan. Yung mga bibi na yan. Ito, may mga naglilimlim dito. Oh. Oh. May manok pang naglilimlim. Ayun. May bibi. Ayan, mga ka-farmer. Kaya lang, ay, ito bago ba ito? Oh, dalawa silang naglilimlim dyan. Hayaan lang natin. Ito, bagong itlog ito, oh. Ano ba? Bago. Bago ito mga ka-farmer. Mga bagong itlog yan. Ilagay ko kaya dito yung mga itlog doon. Kulay itim yon. Para mapapisa nila. So ito pa sa mga project natin kailangan ding ayusin, pero syempre unahin muna natin mga ka-farmer yung ating pagkakakitaan. At para naman gumulong, di ba? Ito bago ito ah. Bago ito. Alam na alam niyo po yung bago. Oh. Ang bago ah. I think it's new. Kasi ang ano, ayun, maitim oh. Parang ano ba? Meron ka pa bang nililimlim dyan? Oh, no more. Wala na, dude. Wala na yan. Huwag mo na nga pagtiyagaan yan. Ano na to? Old eggs na yan. Wala na yan. Oh. Oh, sabaw-sabaw na. Ano ka ba?
Walang pagtiyagaan. Ibigyan kita ng lilimlimin. Yan ang maganda oh. Yung pure, pure gray mga farmer. Eh, wala eh. Yung ano, nagsiitlogan. Ito may mga barako ng lumabas. Oh. So, may maswerte sa inyo. Time's up, guys. Ano na. Pero meron pong mga kasunod dyan. Dito na napisa. Ayan po oh. Oh. Balak kong i-go yung kachat ko, 39 pieces. Maganda sana kung mayroon pang madadaanan na iba. Eh, maano natin, makakuha din natin. Tapos pwede naman nating dito alagaan. Kita ko po sa inyo. Yun pala, medyo may problema tayo sa manok mga ka-farmer. Tumatawid daw. Lumilipad. Tingnan mo nga naman kako talaga naman ang mga manok ano. Darag kasi. Kaya dito daw, tumatawid doon sa kaninong kalapati to? Kay Rambo. May grizzle pa ah. Okay, kayo. Umuwi na kayo. <laughs> Ayan na po yung inuman. Ah, naandito sa ano, mababa. Yun nga sabi ko, mababa. So, kailangan yan ay nakapatong. Mababa yan. Oh. Naglagay na siya. Tumatawid daw po doon sa maliit na taron na yon. Nakakatawid sa kabila. So, I think maghihila tayo ng net. <laughs> Pero hindi hanggang doon, hanggang dito lang mga farmer para ano sila. So, ayun ang ating gagawin. Dito natin alagaan yung mga bibe. Pwede dito, mainit ah. Yero, mga farmer, siyempre. Yero, yero. Oy. Yan, ayusin natin yan. Malinis yan mga ka-farmer. Tingnan natin kung marupok na. Kasi ang plastic, yan po ang kalaban nito. Rumurupok yan. Katagalan, oh. Tingnan nyo, oh. Oh, marupok na to. Marupok na. Mukhang kailangan palitan, ha. Umurupok mga ka-farmer. Yan ang problema sa ganito. Marupok na. Oh, malutong. Ako, patay tayo. Ah, pwede kong gamitin dito yung plastic matting. Yung plastic matting natin na sa kalapate. Ayan. Pwede. Oh, saktong-sakto yun. Pag ganun.
Para magamit. Kasi tatanggalin ko din po yung mga ano doon. Kailangan din na, ayun, huhuli na si Rambo. Tingnan natin. Anong status? <laughs> Sarap niyan. Ituloy natin yan. Lima na ako para marami ng ano, para maraming makakain ba? Bilis talaga ni Rambo manghuli ah. Marami palang nabuhay na sisiw, ano? Eto pa oh, barako pa to oh. Ayun sana oh. Tatago. Nasa labas yung ano ah, malalaki. Na? Ano no? Oh, barakong puti. Para hindi na makapaglahi ba? Kasi pinapalitan natin yan eh. Yung itim nga doon sa ano, gusto ko na ding paano kaya yon ililipat na para makaitlog po ng maayos. Ito oh. Yan oh. Tatlo muna. Sabi ko limahin na. Marami pa po tayong bibi. Marami pang bibi. Meron pa sa labas. Oh. Ayan. Oh. Mga puti pa doon. Kaya lang nga naglilimlim na yung iba. So titingnan natin kung may makukuha pa tayo. Kasi pagka natuloy po yung kainan, meron at meron po tayong mga waste product. Ibig sabihin, yung mga tira-tirang kanin, sigurado yan meron. Hindi po mawawala yun. So, meron kakain. Diba? Hindi po masasayang. Oh. Dito pala magandang kumuha ng mga pang ano din ng kalapati ah. Mga twigs. Ah, doon marami. Grabe ang init. Nababansot yung aming mga tanim. Sobrang init mga farmer. Ayan oh, yung talong nahihirapan. Maganda yun doon sa may lilim kahit papaano nakakaarangkada dito talagang matindi.
Namunga na oh, pero ibang klase talaga. El Nino, grabe. Epekto. Ito didiligin ko ng fish amino. Ayan oh. Yung kay Tita Ligaya ito. Sana mapaano natin yan. Dilig, spray siguro. Tapos sa fertilizer na din. May triple 14 naman po doon. So yan, tapos diligan natin ang ano. Yun pala yung mga itim oh. May itim na pala ditong naligaw. Ito yung mga bagong breed. Mabilis lang yan. Sa loob ng 2 months, pangkatay na naman yan. Maganda dito, hindi matigas. Kasi nga, bata pa po yung ating mga bibe. Yun lang sa pressure cooker. Pag nagkatay kayo ha, mas maganda po. Kunyari may kakatayin kayong bibe. Yung barako na medyo alam nyo magugulang na, 2 years old, 3 years old na yung iba, eh wag nyong hahaluan po ng bata pa, ng mga 6 months, 5 months. Kasi yung meat, durog na yung 6 months, 5 months, eh hindi pa malambot yung barako mga farmer. So kung barako, barako lang. Kung mga magkakaedad yung inyong bibe, doon nyo po pagsamasamahin yung pagkakatay. Ito magkakaedad naman po yan, kaya okay lang. Kasi nangyari na sa amin, lalo na kung ipe-pressure cooker nyo, kasi syempre ngayon pressure cooker na ang diskarte. <laughs> Tapos yung mangga, mga farmer, natutuwa ako dito sa mangga kasi sana makapagpaano tayo, makapagpalaki tayo para makita nyo naman yung bulas nito. Sana lumaki, ano? Kasi unang bunga niya naman yan eh. Sana lumaki. Meron nang medyo malaki na mga farmer. Ayan oh. Ayun oh. <laughs> Sana magtuloy. So dito kahit ilang piraso lang. Ayan, meron pa pong standing na bunga. Dito pala nagbunga din siya. Nakakatuwa. Ito wala na to. Looy. Ayan mga farmer, yung wala na oh. Ayan, tumusok ba? Ano bang nangyari dito? Ganun naman talaga eh. Hindi lahat ng lumabas. Oh, ito wala din to. Kaya nga sinasabi ko na sana ay mabuhay, mabuo. Hindi ko alam kung ano, kasi hindi kami nag-i-spray sa mangga dito eh. Siguro dala na rin po ng pang-insekto talaga dapat ma-sprayan mo.
Ayan na, balik na tayo dito mga ka-farmer. Ayan, nagpatubig po uli ako. Kaya lang bad news, tumutulo na naman ang tangke naman ngayon na may problema. May tulo. Ang bihira oh. Ay, pinupunong-puno ko pa naman. Tapos nakita ko bakit may tumutulo ngayon. Nilakasan ko na. Imbis maubos ang kakatulo, tinodo ko. Ayan oh. Lakas oh. Niratrat ko na. Kaya kailangan natin ng pondo mga ka-farmer dahil kinakabahan ako. Baka biglang ilang araw mawala na naman ng tubig dyan. Eto, kay Nanay Christy Fermin, ayan. Ano po natin? Nasaan na isa? Ayun pala. Mamili na po kayo dito, Nay. Kung ano ang gusto nyo. Kasi ito, maganda sana. Kaya lang, meron po tayong, ayan o, inanuhan ni Papa Yam yung bulok ditong part. Inano niya. Hindi pa po ito naka-polyurethane. Pinatsian. Ngayon, ito sabi ko, wag nang patsian, natural na lang. May design naman siya ng konti, ayan oh. Hayaan na lang natin na ganito. Mas maganda to. Oo. Hindi naman na po ito bibiyak dahil tuyong-tuyo na to. Maganda to, live edge. Ito, ganyan na lang siya. Pero <coughs> lalagyan daw ni Papa Yam na <coughs> ano ba tawag doon? Excuse me, yung ano?
Ganito.
Oo, ito. Ayan, ganyan na lang. Tira na lang natin ng matigas siguro. Ganda naman, oh. Oh, di ba? Pipinisin na lang yan. Kasi kung bibiyak siya, matagal na pong bumiyak. Yung mga kasama niya, bumiyak na. Pero yan, ganyan na lang yan. Tapos pinakinis ko na rin yung dito. Para iwas bukbok. Papaano natin. Pati ano, polyurethane natin ay. Ayan. Maganda to. Makapal pa. Mas makapal pa ito kumpara doon.
Tapos ayan yung bibi, okay na. 5 pieces. Naandyan na daw. Oh, ayan mga ka-farmer, ayaw nang magpa-vlog ng ating mga kasama. <laughs> Bisita, ayan oh. Gusto ko pong pasalamatan, nag-order po ng lechon ang aking kababayan dito sa Arayat, si Ma'am Carmi and Larry Sabala ng Milan, Italy. Ayan, marami pong salamat sa tiwala po ninyo. Actually, pang ilang beses na rin naman po nilang order dito at nung time si Kachili pa po ang nagde-deliver doon. So ayan, thank you, thank you po. Ayan, tuloy natin ang ligaya. <laughs> Sa Batasan po siya, Arayat.
Kaya ito mangga si
Oh, naghihinugan na nga eh. Ayan oh. So ito, sabi ko, okay na to mga ka-farmer. Basta makuha na yung matigas, eh, sapul na yan. Tapos, lihahin na lang. At lihahin na lang to. Parang, ano na lang yan. Ganyan na yan mga ka-farmer. Ito ganda oh. Diba? Parang, ano ba ito? Parang, alam niyo na. <laughs> Oh, di ba? Si Papa Yam ay nai-stress sa damo dahil araw-araw niyang dinidilig pero hindi po hindi na kumakapal dahil sa sobrang init. Sabi ko sa kanya, baka pag summer, ay sa tag-ulan, maging ganyan, kataba. Oh, kita niyo yan? Ito talagang original eh. Ngayon, pag nag-summer na, ala-alaga na lang sa dilig, hindi na po masyadong matutuyo yung lupa niya kasi makapal na eh, may mulching na. Sana, ayan. Silipin natin tong ating fish pond mga ka-farmer. Tuloy-tuloy lang yan. Shoutout pala kay ka-farmer Ryan Silva Feher. Ayan. Ayan brother, binakunahan ko na agad. Di na ako naghintay. Malusog naman yung mga ano. Natatakot ako baka mabalelers eh. So ayan, nagbabakuna na tayo. Turok naman siya. Tapos yung mga susunod eh, na mga inakay, ganun din ang gagawin natin. Bilis lang naman eh. Turok lang tayo ng turok. <laughs> Yung iba kasi clone 30. Ang problema sa clone 30 ay sabi nila kailangan daw ano din, bakunahan lahat. Eh, mas mahirap yun. So mas maganda na yung turok kasi matuturukan mo nga naman yung gusto mo lang turukan. Yan, nanghingi ng mangga yung kapatid ni Nenen, yung kuya niya. Ang ganda talaga itong ating Nabili ni Bebe na. Ang bilis lumaki oh. Liit lang na dati nito. Actually, sinakay pa namin ito kay Cardo ah. Pero ngayon oh, tingnan nyo naman. Ang taas na. Tapos yung isa, ang laki na din. Itong reject, itong apat na nandito. Oy, ayan mga ka-farmer. Sinasagad ko na yung gasolina. Ay, diesel pala. Ay, may leak eh. Ayan oh, habang may tinanim na tayong konting pakwan doon, sana mag-materialize. Ang hirap ngayon, walang preparasyon yan, bahala na. Pero bibigyan natin ng magandang fertilizer yan mga ka-farmer. At maganda naman dahil kahit papaano may araw siya, pero hindi full sun eh. Oh, pagdating ng siguro mga bandang 10 o'clock na ang araw niya, pwede pa yan, habol. <laughs> Bahala na. Mas maganda naman kaysa dito kasi dito inabot na po ng tubig eh. Nagpatubig kami. So ayun, eto tingnan natin kung ano, malapit pa sa tubig kaya walang problema na madidilig naman po. Tapos may sprayan natin yan ng fish amino. Tapos fertilizer na rin mga farmer. So ayun. Si Kongkong pala ay kinumusta ko. Nag-ano pa din daw, nagpapakyaw. Pero sabi ko nga kung ano talaga, kasi gusto ko na magpatanim ng papaya. Pero yun nga, gusto ko po talaga malagyan ng magandang hukay. Tapos madidiligan araw-araw. So ayun po, sana ibigyan ko sana siya ng task. Eh nandun pa po, nagpapakyaw pa daw, busy pa. Baka mas malaki pa po ang kita. So ayan, hanggang dito na lang po muna mga ka-farmer. Ayan, mamamalengke ba ako bukas? Hindi ko alam kung mamamalengke pa tayo bukas. So ayun, Wednesday. Tingnan po natin, walang lechon. Sabihin ko kay Papa yan, baka pwede nang i-ano yung bibe, ma-prepare na no. Para bukas bibe kami. Oh, mabilis lang naman yung pagka na ano na prepare na. <laughs> Ano na lang nun, ano ba to? Yung mga rekado mga farmer. So yan, maraming maraming pong salamat at magandang buhay. Ayan, excited na ho ako sa palay. At nag-apply na po pala, yan. Singit ko lang. Nag-apply na po kami ng first application ng herbicide. Tapos in a few days baka bukas magpapatubig na. So ayan, patubig, pero try ko encourage kay Tatay Bong na Control irrigation kami. Yung wala pong itatapon na tubig sa ano, bawal magtapon <laughs> ng tubig sa ilog o dun sa baba, ano. Ano lang tayo, dun lang, ikot lang yung tubig. Pag tumaas, baba na naman, taas, baba. So tapos spray tayo ng organic, ano, yung fish amino acid. At balak ko ihalo, Atovi na lang muna, Atovi. So yung amo kasi may reaction eh. O ayan mga farmer, so Atovi na lang ang ilalagay natin para at least makapagpalumot pa ng maganda, no, sa palay. So ayun po, kompleto na rin naman. Tapos pangkuhol, nagpabili pa siya ng dalawang pangkuhol at isa pang pang herbicide para daw talagang masigurado yung damo mga ka-farmer. Maraming damo. Pag kaninang umaga na doon kami, maagang maagang kinuha yung gamot eh. So marami pong damo. So ayan, ako napadaldal pa tayo mga ka-farmer. So ayan, ayan na, tapos na tayo. <laughs>